Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito sa ating programang Kumpirmado. At syempre, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, binabati muna po natin yung ating mga kababayan sa abroad na lagi po nating uh, nakakasama dito po sa ating programang Kumpirmado at maging yung ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, pag-usapan ho natin ngayon, no? Ito pong ginagawa ng mag-aamang Duterte. May nakarating po sa atin ngayon na itong mag-aamang Duterte ay nililigawan ang bawat uh, COMELEC sa rehiyon, ha? Bawat rehiyon na may COMELEC na merong pinaka-head, ha, sa bawat rehiyon ng COMELEC ay nililigawan na ho nila. At balita ko ho, inooperan po nila ito. Ha? Inooperan nila ng five billion. Ha? Kada rehiyon, five billion. Ha? Ang ino-offer ho ng mag-aamang Duterte. Kasi sa nakikita ko po, mga minamahal ko mga kababayan, kaya siguro nila ginagawa ito dahil sa alam ng mag-aamang ito na sa sobrang baho na nila, sa sobrang uh, langsa na ng kanilang mga amoy, ay malabo na po silang manalo. Dahil nga po sa unti-unti nang nilalabas o nilalantad ng ating gobyerno yung uh, katotohanan na kung sino sila, kung sino yung mga Duterte. So sa madaling salita, Kasi nga sabi ng ano eh, marami namang sumusuporta, hindi po yun totoo, mga minamahal kong mga kababayan. Hindi po yun totoo. Wala na pong sumusuporta. Magmula po sa mga politiko, kung titignan nyo nga po yung mga politiko, eh sa congressman pa lang, sa dati, dati ninety percent ang uh, sumusuporta kay Digongyo. Ngayon ho, mga minamahal ko mga kababayan, halos ten percent na lang ho doon sa ninety percent ang natitira kay Digongyo. Ha? Oh, so sa madaling salita, wala na talaga silang panalo. Kasi kung ang lahat ng politiko ay kampi sa mga Marcos, natural, marami yung kumakampi sa bawat politikong yan, sa congressman, gobernador, mayor. So, napakalabo ho na manalo pa itong mag-aamang ito. Lalong-lalo na kung hindi nila gagamitan ng pera. Ngayon, nakakabahala lamang po kasi sa laki po ng offer nila na ibinibigay sa bawat uh, uh, COMELEC leader sa bawat rehiyon, eh malamang ay iba po dyan ay kumagat. Kasi sa, sa napakalaki ho eh. Ikaw ba naman, operan ka ng five billion. Billion ho yan ha, hindi milyon. Oh. Ngayon, alam naman natin ang mga nasa gobyerno, pag alam nilang uh, pagkakaperahan at alam nilang mabubuhay na sila dyan, kahit hindi sila magtrabaho ng isang daang taon, kakagat sila dyan. Ngayon, ang tanong, ano kaya ang gagawin ng ating gobyerno? Hahayaan na lamang ba nila na mangyari ito? Hahayaan na lamang ba nila na natural, para sa akin ho, tayong mga Pilipinong nagmamahal sa ating bansa at ayaw na magkaroon ng mga leader na maka-China, eh hindi po tayo sang-ayon dyan. At sana makagawa ho ng uh, paraan yung ating mga nasa gobyerno, yung ating pangulo, no, na mahadlangan ho ito. At sana bantayan nila yung COMELEC. Kasi alam naman ho natin na malaki po ang magagawa ng COMELEC pagdating ho sa halalan, no? Kagaya ho nangyari doon sa nitong nakaraan lamang na eleksyon. Eh sabi nga po, do, uh, lumabas nga ho doon sa video na ipinalabas ng ibang vlogger na may nangyayaring uh, uh, kumbaga uh, lokohan na kung saan sa iis, iisang I P address lang po ang uh, nanggagaling yung mga bilang, di ba? So para sa akin, para hindi na po maulit yan, dapat ho na pagtuunan ho ng pansin ng ating gobyerno yung uh, suliranin na yan, yung uh, masamang uh, gawain na yan. Ngayon, Para ho hindi mata, kasi sa totoo lang ho, para sa akin, kapag hindi kumilos si Marcos, baka ho lahat ng kanyang mga kaalyado ay matalo. Baka magulat na lang tayo, kahit landslide yung uh, pagkatalo ng mga tao ni Duterte, pagdating naman sa balota, landslide yung pagkatalo ng mga tao ni Marcos. Oh. So hindi po malabong mangyari yan kasi nangyari na ho. Oh, kaya nga po iniiwasan ng uh, ibang mga politiko yung tungkol nga po dyan dahil totoo. So ganun pa man, sana ho eh wag hayaan ng ating gobyerno na magamit ho ng mga Duterte yung bilyon-bilyon nila, yung trilyon-trilyon nila na pera para lamang humanalo, na kung saan yung trilyon-trilyon na yan ay dapat ho ay nasa kaban ng taong bayan, na kung saan nagagamit sa tama. Huwag po nating hayaan na yung pera na yan, yung bilyon-bilyon na yan ay magamit ho ng mga Duterte para lamang po sa kanilang sariling interes. Alam naman po siguro nating lahat kung bakit gusto po ng mga Duterte na magkaroon ng kapangyarihan. Alam naman po natin siguro kung ano yung kanilang motibo. Alam naman po natin siguro kung ano yung kanilang gusto, kung bakit gusto nila magkaroon ng kapangyarihan. Unang-una po, para po iligtas yung kanilang sarili sa tiyak na kaparusahan dahil po sa dami ng kasalanan na kanilang nagawa dito sa ating bayan at lalong-lalo na po sa mga individual na mga Pilipino na nakaranas sa kanila ng mga kasamaan. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, maliban dyan, gusto nilang manalo, gusto nilang maging senador sapagkat magagamit ho nila yan para ho pabaksakin ang ating mahal na Pangulo. Ngayon, sa punto po na yan, kapag pahinay-hinay po ang ating mahal na Pangulo, ay hindi po malabong mangyari uh, na talagang matutupad yung kagustuhan ng mga Duterte na, pagbak- na pabaksakin siya. Kasi yan ang isa po yan sa, sa layunin ng mga Duterte kung bakit silang mag-aama ay tumakbo. Di ba? Kasi nakikita nila, nandoon na si Bato sa Senado, si Bong Go, si Robin. O, sino pa ba? Si Imee Marcos, apat na. O plus pag nadagdag pa tong uh, tatlong uh, mag-aama. Di ba? O di pito na. Ngayon, pag nagkaroon po dyan ng uh, usapin, o nagkaroon po ng, uh, naggumawa sila ng tinatawag natin na resolusyon o agenda o anumang mga usapin, eh magiging majority po yung kagustuhan ni Digong nyo. Kasi alam naman nating lahat na yung mga senador na nandiyan dyan ay nanggaling po sa kanya yan at yung mga yan ay aso lamang ho ni Duterte. So lalabas na parang magiging presidente pa rin ho si Duterte kasi, di ba? At malamang pagka siya ay naging senador, ang magiging Senate President dyan si Duterte.
'Di ba? Malabo naman na hindi siya maging Senate President niyan dahil siyempre puro aso niya yung nakapaligid sa kanya. So magiging Senate President yan. Oh. So magkakaroon ngayon ng kaguluhan. Talagang magkakaroon ho ng matindi ng matinding kaguluhan. Kaya bago pa man mangyari ho yan, pinakamaganda pong gawin ng ating mahal na Pangulo, gumawa na ho siya ng hakbang. Kaya nga ang laging sinisigaw ng ating mga kababayan, bakit pa pinapatagal kasi ng ating mahal na Pangulo? Bakit hindi na lang niya papasukin yung I C C? Gayong lantaran na yung ginagawa sa kanya ng mga Duterte, paninira at iba pa. 'Di ba? So, ewan natin kung ano ang nasa isipan ng ating mahal na Pangulo. Pero ang tinitiyak ko lamang po dyan, mga minamahal kong mga kababayan, eh siguro may plano ang ating mahal na Pangulo na hindi alam ng mga Duterte na kung saan para maging kumpiyansa lang sila. So, siyempre, uh, siguro sa bandang huli, kapag ka siguro hindi na matansya, hindi na kaya ng ating mahal na Pangulo yung ginagawa sa kanya ng mga Duterte, baka sakaling doon pa lamang niya uh, payagan ang I C C na makapasok dito sa ating bansa. Kasi nga, di ba, tulad ng sinabi ko, eh, no choice na. Uh, no, no choice na yung ating mahal na Pangulo. So, para po sa ikagaganda ng ating bansa, ikaliligtas ng ating bansa, para sa ikatatahimik ng ating bansa, para hindi malagay sa panganib yung ating bansa, so kinakailangan talaga papasukin ng I C C dito nang sa ganon, mahuli na po at mapanagot ang mga Duterte sa kanilang mga kasalanan. Kasi hanggat nandiyan ho sila, magiging uh, tinik ho sila talaga parati. Magiging hadlang ho sila parati na, ng ating, uh, sa mga ginagawa ng ating mahal na Pangulo. So ngayon, sa nakikita natin, siyempre pag nakikita natin uh, sinisiraan nila ating mahal na Pangulo, sino bang nasasaktan? Siyempre tayong mga supporter ni Pangulong uh, Bongbong Marcos, di ba? So, kaya nga sigaw ng taong bayan, kung maaari sana alang-alang sa taong bayan na sumisigaw, papasukin na ang I C C. Ha? Kasi pag hindi pinapasok ng ating mahal na Pangulo ang I C C, baka banda sa huli, o baka sa bandang huli, siya ang magsisi, di ba? Kaya nga, ang pinakasusi ng lahat, papasukin ho ang I C C. Tingnan nyo ha, dahil alam ng mga Duterte na di sila mananalo dahil mabaho pa sa alkitran yung kanilang pagkatao, mabaho pa sa sumisingaw na patay na daga yung kanilang pagkatao ngayon, gagamitin ho nila yung mga bilyones na kung saan pera ho ng taong bayan. Diba? So, Bago po tayo magtapos, ipanalangin ho natin na sana hipuin ng Diyos ang puso ng ating mahal na Pangulo, na sana eh, pagbigyan niya yung kahilingan ng taong bayan na bago mahuli ang lahat, papasukin na ang I C C. Tulad ng sinabi ko, para hindi po magsisi ang ating mahal na Pangulo sa huli. Kaya ang pinaka sagot ho ng lahat para ho sa katahimikan, kapat-, ka-, kapanatagan ng ating mga kababayan, papasukin na ang I C C. So bago po ang lahat, siyempre, ah, sana din ingatan ng Diyos palagi yung ating mahal na Pangulo dahil hindi po natin alam kung ano ang pinakamalalim na iniisip ng mga Duterte. Baka ho, di ba? Marami ho kasi pwedeng gawin ng mga Duterte. Maaring ipapatay ang ating mahal na Pangulo o maaring makagawa sila ng ibang mga paraan para masira ng todo yung ating mahal na Pangulo. Kaya sana nasa mabuting kalagayan siya at sana lagi po siyang ingatan ng ating mahal na Panginoon. Muli po, tulad ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat.